Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today, pupunta tayo ngayon sa Nara, which is famous for its bowing deers.
Nasaktuhan nga pala namin na merong festival mamayang seven p m. Kaya lang medyo minalas kami, so panoorin nyo hanggang dulo.
At this point, wala pa nga kami ng mga cookies, kaya ayan, tingnan nyo, hindi sila nagbabaw sa amin. So kailangan nyo pang maglakad hanggang sa may bandang dulo para makita nyo yung mga kumpul-kumpul na deers and yung nagtitinda ng mga biscuits. So ayan guys, sobrang dami nga ng mga deers dito at dahil summer, most of them ay nakastay lang under the shades of the trees dahil nga sobrang init dito. Ayan, may nakita kami dito na talagang nagpapahinga lang sila, ayan. Hindi ko na nga pala na video pero bumili na kami ng cookies dito. Guys, mukha lang silang kalmado pero medyo aggressive sila. Ayan, tingnan nyo na. After nga namin magpakain ng deers, nagpicture lang kami and tambay ng konti dito.
Ayan, after nun nagpa-refresh lang muna kami sa S B, tas bumili na lang kaming food sa may kombini. Tapos nag-start na rin kaming mag-ikot-ikot para makita yung mga temples, yung mga shrines around dito sa Nara. Hindi ko na rin pala na-videohan pero may nakita kaming super murang drugstore dito. Sames ata yung pangalan ng drugstore, tapos ayun, namili na rin kami dun. After namin mamili guys, around six thirty na rin to, dumiretso na rin kami dito sa may festival area. Ayan, tingnan yung kapatid ng asawa ko, ang dami niyang napamili guys. Eto guys, nandito na nga kami sa may entrance ng festival. Super daming tao dito, yung iba ayan nakaano pa sila, kimono ba yung tawag dyan? So if hindi pa kayo nakakakain, don't worry, madaming mga food stalls dito, madami kayong pwedeng mapagbilhan ng mga food, mga snack, ayan ganyan. Medyo nagsisi pa nga kami dyan, sana dito na kami kumain, hindi na kami bumili sa may kombini. Like super daming options talaga, from fruits to grills to rice, hanggang dun sa mga parang pansit ba yun, hindi ko alam anong tawag dun. Ayan siya. Meron din parang mga games dito, ayan, tingnan nyo. Ayun guys, nung nakarating kami sa dulo, bumalik na nga kami para puntahan yung pagoda. Eto siya, I think yung mga time na to, mga six forty-five pa lang, kaya hindi pa nakasindi yung mga lights. Ayan, so habang di pa nakasindi, nagpicture-picture muna kami dyan. Hinintay namin talaga yung seven p m. Eto na guys, finally seven p m na. Actually, makikita nyo talaga sila, mano-mano nilang sinisindihan. Super ganda dito, super serene ng vibes. Ayan, medyo nag-take time nga kami dito, which is a wrong move. Medyo nagsisi ako dyan na hindi kami masyadong nag-ikot-ikot.
Pero ayan, tignan nyo, super ganda ng view. Alam niyo yung sa Rapunzel, yung Tangled. Ayan, parang ganon, lalo na if madilim talaga. Ayan siya oh, tignan nyo, super ganda, super ganda dito. So nagstay lang kami dito talaga, which is a wrong move nga dahil hindi namin napuntahan yung ibang places na meron ding mga candles.
One thousand per head.
Ayan, tignan nyo, super ganda. May mga bangka din dyan na pwede nyong i-rent. I think for one thousand five hundred yen per person. So ito na nga, after a few minutes, umulan guys. At dahil umulan, namatay lahat ng candles. At ito na, nagsiuwian na kaming lahat. So yun guys, medyo minalas kami sa festival. Pero bumingo naman kami dun sa drugstore. Pabalik nga pala kami. Ayun, yun lang muna. See you on my next vlog. Bye!